Kabanata 2, Paghahari ng Dragon. Ang mga digmaan ni Haring Aegon I. Ang mahabang paghahari ni Haring Aegon isang Targaryen, isa AC 37 AC, ay sa pangkalahatan ay isang mapayapa, sa kanyang mga huling taon, lalo na. Ngunit bago ang kapayapaan ng Dragon, habang ang huling 2 dekada ng kanyang paghahari ay tinawag ng mga maester ng Citadel, dumating ang mga digmaan ng Dragon, na ang huli ay kasing malupit at madugong labanan gaya ng anumang nakipaglaban sa Westeros. Bagamat sinabing natapos na ang mga digmaan ng pananakop noong si Aegon ay kinoronahan at pinahiran ng mataas na septon sa Starry Sept ng Old Town, hindi pa lahat ng Westeros ay sumuko sa kanyang pamumuno. Sa Bight, sinamantala ng mga Panginoon ng Three Sisters ang kaguluhan ng Aegon's Conquest upang ideklara ang kanilang sarili bilang isang malayang bansa at koronahan si Lady Marla ng House Sunderland bilang kanilang reyna. Dahil ang armada ng Arryn ay halos nawasak sa panahon ng pananakop, inutusan ng hari ang kanyang Warden of the North, si Torrhen Stark ng Winterfell, na wakasan ang Sistermen's Rebellion, at isang hilagang hukbo ang umalis mula sa White Harbor sakay ng armada ng mga upahang barko ng Braavosi, sa ilalim ng utos ni Ser Warwick Manderly. Ang paningin ng kanyang mga layag, at ang biglaang paglitaw ni na Reyna Visenya at Vhagar sa himpapawid sa itaas ng Sisterton, ay nag-alis ng puso sa mga Sisterman, agad nilang pinatalsik si Reyna Marla pabor sa kanyang nakababatang kapatid. Binago ni Stephen Sunderland ang kanyang katapatan sa Eyrie, yumuko kay Reyna Visenya, at ibinigay ang kanyang mga anak na lalaki bilang mga bihag para sa kanyang mabuting pag-uugali, ang isa ay alagaan kasama ang mga Manderly, ang isa naman ay ang mga Arryn. Ang kanyang kapatid na babae, ang pinatalsik na reyna, ay ipinatapon at ikinulong. Pagkaraan ng 5 taon, inalis ang kanyang dila, at ginugol niya ang natitirang bahagi ng kanyang buhay kasama ang mga tahimik na kapatid na babae, na nag-aalaga sa mga maharlikang patay. Sa kabilang panig ng Westeros, nagkagulo ang Iron Islands. Pinamunuan ni House Hoare ang mga Iron Men sa loob ng mahabang siglo, ngunit napatay lamang sa isang gabi ng pinakawalan ng Aegon ang mga apoy ni Balerion sa Harrenhal. Bagamat namatay si Harren the Black at ang kanyang mga anak sa apoy na iyon, si Qhorin Volume Mark ng Harlaw, na ang lola ay naging nakababatang kapatid na babae ng apo ni Harren, ay nagpahayag ng kanyang sarili bilang karapat-dapat na tagapagmana ng linyang itim, at inako ang pagiging hari. Gayunpaman, hindi lahat ng Ironborn ay tinanggap ang kanyang paghahabol. Sa Old Wyk, sa ilalim ng mga buto ng Naga ang Sea Dragon, ang mga pari ng nalunod na Diyos ay naglagay ng isang korona ng driftwood sa ulo ng isa sa kanilang sarili, ang walang sapin ang paa na banal na tao na si Lodos, na nagpahayag ng kanyang sarili bilang buhay na anak ng nalunod na Diyos at naging sinabing kayang gumawa ng milagro. Iba pa bumangon ang mga nag-aangkin sa Great Wyk, Pike, at Orkmont, at sa loob ng mahigit isang taon, ang kanilang mga tagasunod ay nakipaglaban sa isa't isa sa lupa at dagat.
Sinasabing ang mga tubig sa pagitan ng mga isla ay sinakal ng mga bangkay kung kaya't ang mga kraken ay lumitaw ng daan-daan, na hinayla ng dugo. Tinapos ni Aegon Targaryen ang labanan. Bumaba siya sa mga isla sa dalawang ak, nakasakay sa Balerion. Kasama niya ang mga armada ng digmaan ng Arbor, Highgarden, at Lannisport, at kahit ilang longships mula sa Bear Island na ipinadala ni Torrhen Stark. Ang mga Ironman, ang kanilang mga numero na bawasan ng isang taon ng digmaang fratricidal, naglagay ng kaunting pagtutol. Sa katunayan, marami ang pumupuri sa pagdating ng mga dragon. Pinatay ni Haring Aegon si Qhorin Volume Mark gamit ang Blackfire, ngunit pinahintulutan ang kanyang sanggol na anak na magmana ng mga lupain at kastilyo ng kanyang ama. Sa Old Wyk, ang pari-haring si Lodos, na sinasabing anak ng nalunod na Diyos, ay nanawagan sa mga kraken ng kalaliman na tumaas at hilahin pababa ang mga barko ng mga mananakop. Nang hindi iyon mangyari, pinuno ni Lodos ng mga bato ang kanyang mga damit at lumakad sa dagat, upang humingi ng payo sa aking ama. Libo-libo ang sumunod. Ang kanilang namamaga at kinakain na mga katawan ay naanod sa baybayin ng Old Wyk sa mga darating na taon. Pagkatapos, bumangon ang isyu kung sino ang dapat mamuno sa Iron Islands para sa hari. Iminungkahi na ang mga Ironmen ay gawing vassal ng Tullys of Riverrun o ng Lannisters ng Casterly Rock. Hinimok pa ng ilan na ibigay sila kay Winterfell. Nakinig si Aegon sa bawat pag-aangkin, ngunit sa huli ay nagpasya siyang papayagan ang Ironborn na pumili ng kanilang sariling Panginoon na pinakamahalaga. Sa hindi nakakagulat, pinili nila ang isa sa kanilang sarili, Vickon Greyjoy, Lord Reaper ng Pike. Si Lord Vickon ay nagbigay pugay kay Haring Aegon, at ang dragon ay umalis kasama ang kanyang mga armada. Ang sulat ni Greyjoy ay pinalawig lamang sa Iron Islands, gayunpaman, tinalikuran niya ang lahat ng pag-aangkin sa mga lupaing inagaw ng House Hoare sa mainland. Ibinigay ni Aegon ang wasak na kastilyo ng Harrenhal at ang mga nasasakupan nito kay Ser Quentyn Qoherys, ang kanyang master at arms sa Dragonstone, ngunit hiniling sa kanya na tanggapin si Lord Edmund Tully ng Riverrun bilang kanyang liege lord. Ang bagong ginawa na si Lord Quentyn ay may dalawang malalakas na anak na lalaki at isang mabilog na apo upang tiyakin ang paghalili, ngunit dahil ang kanyang unang asawa ay dinala ng bitik-bitik na lagnat 3 taon na ang nakakaraan, sumang-ayon pa siyang kunin ang isa sa mga anak na babae ni Lord Tully bilang kanyang nobya. Sa pagsusumit ng Three Sisters at Iron Islands, ang lahat ng Westeros sa timog ng Wall ay pinamumunuan na ngayon ni Aegon Targaryen, maliban kay Dorne.
Kaya't kay Dorne ang sumunod na binaling ng dragon ang kanyang atensyon. Unang sinubukan ni Aegon na manalo sa mga Dornishmen sa pamamagitan ng mga salita, nagpadala ng delegasyon ng matataas na Panginoon, Maester, at Septon sa Sunspear upang gamutin si Prinsesa Meria Martell, ang tinaguriang Yellow Toad ng Dorne, at hikayatin siya sa mga pakinabang ng pagsali sa kanyang kaharian sa kanyang. Nagpatuloy ang kanilang mga negosasyon para sa pinakamagandang bahagi ng isang taon, ngunit walang nakamit. Ang simula ng unang Dornish War ay karaniwang naayos sa apat na act, kapag bumalik si Rhaenys Targaryen sa Dorne. Sa pagkakataong ito ay dumating siya na may dalang apoy at dugo, gaya ng kanyang pananakot. Nakasakay sa Meraxes, ang reyna ay bumaba mula sa isang malinaw na asul na kalangitan at sinunog ang Planky Town, ang mga apoy na lumulukso mula sa isang bangka patungo sa isang bangka hanggang sa ang buong bibig ng Greenblood ay sinakal ng nasusunog na flotsam, at ang haligi ng usok ay makikita sa malayo, bilang Sunspear. Ang mga residente ng lumulutang na bayan ay nagtungo sa ilog para sa kanlungan mula sa apoy, kaya wala pang 100 ang namatay sa pag-atake, at karamihan sa mga nalunod sa halip na Dragonfire. Ngunit ang unang dugo ay dumanak. Sa ibang lugar, pinangunahan ni Orys Baratheon ang 1,000 piniling kabalyero sa Bunniway, habang si Aegon mismo ay nagmarcha sa Princess Pass sa pinuno ng isang hukbong 30,000 malakas, na pinamumunuan ng halos 2,000 nakamount na kabalyero at 300 Panginoon at Bannerman. Si Lord Harlan Tyrell, ang Warden of the South, ay narinig na nagsabi na mayroon silang higit sa sapat na kapangyarihan upang basagin ang sinumang hukbong Dornish na sumubok na tumayo sa harap nila. Kahit na wala sina Aegon at Balerion, walang alinlangan na karapatan niya iyon, ngunit hindi napatunayan ang issue, para sa Dornishmen ay hindi kailanman nag-alok ng labanan. Sa halip ay umatras sila sa harap ng host ni Haring Aegon, sinunog ang kanilang mga pananim sa bukid at nilason ang bawat balon. Natagpuan ng mga mananakop na ang mga bantayang Dornish sa Red Mountains ay pinaliit at inabandona. Sa matataas na daanan, natagpuan ng taliban ni Aegon ang daan na hinarang ng pader ng mga bangkay ng tupa, ginupit ng lahat ng lana at masyadong nabubulok para makakain. Kulang na sa pagkain at kumpay ang hukbo ng hari nang lumabas sila mula sa Princess Pass para harapin ang Dornish Sand. Doon hinati ni Aegon ang kanyang mga puwersa, ipinadala si Lord Tyrell sa timog laban kay Arthur Aller, Lord of the Hellholt, habang siya mismo ay lumiko sa silangan, upang kubkuban si Lord Fowler sa kanyang bundok na mabilis na Skyreach. Ito ang ikalawang taon ng taglagas, at ang taglamig ay naisip na malapit na. Sa panahong iyon, umaasa ang mga mananakop, ang init sa mga disyerto ay magiging mas mababa, ang tubig ay mas masagana. Ngunit ang Dornish Sun ay napatunayang walang humpay habang si Lord Tyrell ay nagmamarcha patungo sa Hellholt.
Sa ganoong init, mas umiinom ang mga lalaki, at ang bawat butas ng tubig at oasis sa landas ng hukbo ay nalason. Ang mga kabayo ay nagsimulang mamatay, higit pa araw-araw, na sinusundan ng kanilang mga sakay. Itinapon ng mga mapagmataas na kabalyero ang kanilang mga banner, ang kanilang mga kalasag, ang kanilang mismong baluti. Nawala ni Lord Tyrell ang isang kapat ng kanyang mga tauhan at halos lahat ng kanyang mga kabayo sa Dornish na buhangin, at nang sa wakas ay narating niya ang Hellholt, natagpuan niya itong inabandona. Ang pag-atake ni Orys Baratheon ay naging mas mahusay. Ang kanyang mga kabayo ay nagpupumiglas sa mabatong mga dalisdis ng makitid, paikot-ikot na mga daanan, ngunit marami ang tumalbog nang marating nila ang pinakamatarik na bahagi ng kalsada, kung saan ang mga Dornish ay nagpait ng mga hakbang patungo sa mga bundok. Pinaulanan ng mga malalaking bato ang mga kabalyero ng kamay mula sa itaas, ang gawain ng mga tagapagtanggol na hindi nakita ng mga Stormlander. Kung saan tumawid ang Bunniway sa Ilog Wild, biglang lumitaw ang mga Dornish archer habang tumatawid ang haligi sa isang tulay, at pinaulanan ng mga arrow ang libo-libo. Nang utusan ni Lord Orys ang kanyang mga tauhan na umatras, isang napakalaking rockfall ang pumutol sa kanilang pag-atras. Nang walang daan pasulong at walang daan pabalik, ang mga Stormlander ay kinatay na parang mga baboy sa isang kulungan. Si Orys Baratheon mismo ay naligtas, kasama ang isang dosenang iba pang mga Panginoon na naisip na nagkakahalaga ng pantubos, ngunit natagpuan nila ang kanilang mga sarili na bihag ni Wyl ng Wyl, ang mabagsik na Panginoon sa bundok na tinatawag na Widow Lover. Si Haring Aegon mismo ay nagkaroon ng higit na tagumpay. Nagmarcha patungong silangan sa mga paanan, kung saan ang runoff mula sa kaitaasan ay nagbibigay ng tubig at maraming laro sa mga lambak. Dinala niya ang kastilyong Skyreach sa pamamagitan ng bagyo, nanalo si Ironwood pagkatapos ng maikling pagkubkob. Ang Panginoon ng Tor ay namatay kamakailan, at ang kanyang katiwala ay sumuko ng walang laban. Sa malayong silangan, ipinadala ni Lord Toland ng Ghost Hill ang kanyang kampyon upang hamanin ang hari sa isang labanan. Tinanggap ni Aegon at pinatay ang lalaki, para lamang matuklasan pagkatapos na hindi siya ang naging kampyon ni Toland, ngunit ang kanyang tanga. Si Lord Toland mismo ay wala na. Tulad ni Meria Martell, ang prinsesa ng Dorne, nang si Haring Aegon ay bumaba sa Sunspear sa Balerion, upang hanapin ang kanyang kapatid na si Rhaenys doon sa harap niya. Matapos sunugin ang Planky Town, kinuha niya ang Lemonwood, Spotswood, at Stinkwater, tumanggap ng mga pagpupugay mula sa matatandang babae at bata, ngunit wala siyang nakitang aktwal na kaaway. Kahit na ang anino na lungsod sa labas ng mga pader ng Sunspear ay kalahating desyerto, at walang sinuman sa mga natitira ang umamin sa anumang kaalaman sa kinaroroonan ng mga Panginoon at prinsesa ng Dornish.
Ang Yellow Toad ay natunaw sa mga buhangin, sabi ni Reyna Rhaenys kay Haring Aegon. Ang sagot ni Aegon ay isang deklarasyon ng tagumpay. Sa malaking bulwagan sa Sunspear, tinipon niya kung ano ang natitira sa mga dignitaryo at sinabi sa kanila na si Dorne ay bahagi na ngayon ng kaharian, na mula ngayon ay sila na ang kanyang mga pinuno, na ang kanilang mga dating Panginoon ay mga rebelde at mga mandarambong. Ang mga gantimpala ay inialok para sa kanilang mga ulo, lalo na sa Yellow Toad, si Prinsesa Meria Martell. Si Lord John Rosby ay pinangalan ng Castellan ng Sunspear at Warden of the Sands, upang pamunuan si Dorne sa pangalan ng hari. Pinangalanan ang mga tagapangasiwa at mga Castellan para sa lahat ng iba pang mga lupain at kastilyo na kinuha ng mananakop. Pagkatapos, si Haring Aegon at ang kanyang hukbo ay umalis sa daan na kanilang narating, sa kanluran sa kahabaan ng mga burol at sa pamamagitan ng Prince's Pass. Halos hindi pa sila nakakarating sa King's Landing bago sumabog si Dorne sa likuran nila. Ang mga magarbong spearmen ay lumitaw mula sa kung saan, tulad ng mga bulaklak sa disyerto pagkatapos ng ulan. Ang Skyreach, Ironwood, ang Tor, at Ghost Hill ay muling nahuli sa loob ng isang 2 linggo, ang kanilang mga maharlikang garrison ay pinatay sa espada. Ang mga Castellan at katiwala ni Aegon ay pinahintulutan lamang na mamatay pagkatapos ng mahabang pahirap. May postahan daw ang mga Dornish Lords kung sino maaaring panatilihing buhay ang kanilang bihag ng pinakamatagal habang hinihiwa sila. Si Lord Rosby, Castellan ng Sunspear at Warden of the Sands, ay may mas mabuting pagtatapos kaysa sa karamihan. Matapos magdagsaan ang mga Dornishmen mula sa anino na lungsod upang kunin muli ang kastilyo, siya ay ginapos sa kamay at paa, kinaladkad sa tuktok ng Spear Tower, at itinapon mula sa bintana ng walang iba kundi ang may edad na si Prinsesa Meria mismo. Di nagtagal tanging si Lord Tyrell at ang kanyang host ang natira. Iniwan ni Haring Aegon si Tyrell nang siya ay umalis. Ang Hellholt, isang malakas na kastilyo sa ilog ng Brimstone, ay naisip na maganda ang kinalalagyan upang harapin ang anumang mga pag-aalsa. Ngunit ang ilog ay asupra, at ang mga isda na kinuha mula rito ay nagpasakit sa mga Highgarden. Ang House Qorgyle of Sandstone ay hindi kailanman nagsumite, at ang mga sibat ng Qorgyle ay pinutol ang mga partido at mga patrol na naghahanap ng pagkain ni Tyrell sa tuwing sila ay naliligaw ng masyadong malayo sa kanluran. Gayon din ang ginawa ng mga Vaith ng Vaith sa silangan. Nang ang salita ng Defenestration of Sunspear ay nakarating sa Hellholt, inipon ni Lord Tyrell ang kanyang natitirang lakas at tumawid sa buhangin. Ang kanyang inihayag na intensyon ay upang makuha si Vaith, magmarcha sa silangan sa tabi ng ilog, muling kunin ang Sunspear at ang anino na lungsod, at parusahan ang mga pumatay kay Lord Rosby. Ngunit sa isang lugar sa silangan ng Hellholt sa gitna ng mga pulang buhangin, nawala si Tyrell at ang kanyang buong hukbo.
Wala nang nakitang tao sa kanila. Si Aegon Targaryen ay hindi isang taong tumanggap ng pagkatalo. Ang digmaan ay tatagal ng isa pang 7 taon, bagaman pagkatapos ng 6 na ak ang labanan ay bumagsak sa isang walang katapusang madugong serye ng mga kalupitan, pagsalakay, at paghihiganti, na sinira ng mahabang panahon ng kawalan ng aktibidad, isang dosenang maikling tigil-tigilan, at maraming mga pagpatay at pagpatay. Sa 7 ak, si Orys Baratheon at ang iba pang mga Panginoon na nabihag sa Bunniway ay tinubos pabalik sa King's Landing para sa kanilang timbang sa ginto, ngunit sa kanilang pagbabalik ay nalaman na ang Widow Lover ay pinutol ang kamay ng espada ng bawat lalaki, kaya't hindi na sila muling humawak ng mga espada laban kay Dorne. Bilang paghihiganti, si Haring Aegon mismo ay bumaba sa mga fastness ng bundok ng Wheels kasama ang Balerion, at ginawang mga tambak ng tinunaw na bato ang kalahating dosina ng kanilang mga bantay at mga tore. Ang Wheels ay sumilong sa mga kuweba at lagusan sa ilalim ng kanilang mga bundok, gayunpaman, at ang Balo Lover ay nabuhay ng 20 taon. Noong 8 ak, isang napakatuyo na taon, ang mga mananakop ng Dornish ay tumawid sa dagat ng Dorne sakay ng mga barkong ibinigay ng isang haring pirata mula sa Stepstones, na sumalakay sa kalahating dosenang bayan at nayon sa kahabaan ng timog baybayin ng Cape Wrath at nagsunog ng apoy na kumalat sa kalahati ng Rainwood. Sunog sa apoy, naiulat na sinabi ni Prinsesa Maria. Ito ay hindi isang bagay na papayagan ng mga Targaryen na hindi masagot. Nang maglaon sa parehong taon, lumitaw si Visenya Targaryen sa kalangitan ng Dorne, at ang apoy ni Vhagar ay kumawala sa Sunspear, Lemonwood, Ghost Hill, at Tor. Noong 9 na ak, bumalik muli si Visenya, sa pagkakataong ito si Aegon mismo ay lumilipad sa tabi niya, at nasunog ang Sandstone, Vaith, at ang Hellholt.